Hello, kumusta mga ka-3K? Welcome back again sa aming YouTube channel, Lucille n 3K New Zealand, kung saan bawal ang bitter and bashing. And for today's video nga, nandito kami sa radiology ni Ricardo para sa aking CT scan. Kaya naman samahan nyo kami, harat na!
Could you be pregnant?
No.
No. You see. Have you ever had surgery in the area you are scanning?
No.
There we go. Patient signature. Patient declaration.
Sige.
Date.
Ano ba yan? 3, 9, 25. Ang ganda naman.
Okay, come here.
Because I don't know if it's supposed to be doing that. Because there's no nashi, white nashi button. So then I've been typing the code in. You know?
Pierce crown and this one.
Are these pierced crown? Or are they white nashi? That's the thing.
It is.
Because we need to type it in.
Some of the customer says it's pierced crown.
So David needs to clarify that. Are you
Na?
Ha?
Patayin ko na?
Oo, oh, patay mo. Tayo ng katsubi. Katsubi ba yun? Ito, basta. Itlog, meron tayong spam, meron tayong seaweed. Ganito. Ayan, ganyan ang gagawin natin. Una, nagprito ako ng katsubi.
Kinagat, eh hindi, dalawa. Balikan natin. Dito ay nanonood sila kahit saan. Balik back to back. Nanonood sila ng ano. <laughs> Ay, tapi.
Everywhere I go, beauty finds its way. In the
Ricardo ng pansit. Pahaba ng buhay. Gulay para hindi mamatay.
Everywhere I go, beauty finds its way. In the little things of every day.
Guys.
<laughs> Ano tayo? High blood lang. At lalakas yan mamaya pag nakadetect ng uso. Ingay siya. Pansit, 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 that's it. Ito para to mamaya. At ayun na nga, sa sobrang busy namin kagabi ni Ricardo sa pagluluto ng pansit, nakalimutan na namin mag-vlog kami ngayon para bumili ng regalo namin kay Kenshin dahil bukas ay kanyang birthday, kaya naman arat na ulit.
At papunta pala
Everywhere I go, beauty finds its way. In the little things of every day.
Ayan, nagaling na kami sa labas. Ayusin na natin ang kanyang art. What? It's a balloon. Mabango talaga pag sa Temu, Shein na kanang ano. Kaysa dito, ang babaho ta. Ang baho ng kanilang mga balon. Parang, eh, ambot na ng tabay sa mga tinambayan. No.
Everywhere I go, beauty finds its way. In the little things of every day. A fleeting smile, the endless blue. Life feels better when shared with you.
Ayan na yung birthday boy sa lubong, si Kelsey na bagong injection at yung nabitin na balloon. Di ba? <laughs> Good morning! For today's video, nagluluto siya ng spaghetti saka Sisig! Sibuyas naman ako, guys. Imbis na madali yung trabaho mo, merong gumagawa. Sibuyas pa.
Tayo ng sisig, guys.
Sisig for today's video. Yan ay, masarap yung kanyang sisig kaya nakabili kami dati dyan sa ano, sa ano bang tawag doon? Night market. Ay, malambot itong kanya talaga, guys. Mouth, naririnig niya naman yan, crunchy.
Kasi ito guys, may kasamang pagmamahal to kaya masarap. Sarap bembang.
Ayan, ready na. Tapos na nagluto si Daddy. Ready na. May ito, oh, is for Kelsey. Itong malaki is for Kuya. Galing kay ate, galing sa akin yung shoes. Pero hindi siya JD shoes. Ano lang siya. Ibang JD yan lang yan. At look at my flowers. Ready na, besh. Ayan. With a candlelight to. And tapos na, malinis na. And yes. Maliligo na. Inantay lang si Daddy. Naliligo si Daddy. 2, 3. Happy birthday! Dali.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you.
<laughs> Maingay, maingay si Kasiya. <laughs> Maingay si Kasiya.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yay! One more time.
Ah, wish na, wish na lang.
Wish na, wish. You wish.
Oh, yay! Unboxing na si Kuya. Unboxing na. Unboxing si Kuya. Kuya Dick, ang laki-laki.
You see chicken, you see goat, and you see pig. Yay! Yung tent.
Oh, mawala.
Nandun pa yung bukas.
Everywhere I go, beauty finds its way in the little things.